Tinatayang nasa 408,000 piso ang nakumpiska na iligal na droga sa lungsod ng Urdaneta matapos maaresto ang isang high-value drug suspect sa bisa ng search warrant ng mga otoridad. Naaresto ng mga ito ang isang 39 anyos na lalaki sa lungsod sa pangunguna ng Urdaneta City Police Station kasamang pinagsanib na puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan Police Provincial Office at iba pang unit mula sa Police Regional Office 1. Ang search warrant ay inisyu noong ika-13 ng Agosto taong 2025 ng Regional Trial Court Branch 73 sa Urdaneta City dahil sa paglabag sa Republic Act Number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bandang alas 10:30 ng gabi, nagsagawa ng operasyon ng mga tauhan ng pulisya sa tahanan ng suspect sa bisa ng search warrant kung saan natagpuan sa lugar ang 12 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng isang puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu na may kabuuang timbang na 60 gramo. Matapos ang medical examination, dinala ang suspect sa Urdaneta City Police Station at maharap sa kasong paglabag sa Section 11 ng Possession of Dangerous Drugs at 12, Possession of Equipment and Paraphernalia for Dangerous Drugs ng nasabing batas. Samantala, patuloy namang pinapaigting ng mga kapulisan ang mga operasyon upang pigilan ang iligal na droga na sumisira sa mga buhay at komunidad. Para sa programang Bombo Reports, First Edition, Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!